Nagsiselos naman to.
Pero si ano, mabait, hindi pinapatulan.
Huwag mo nga awayin si Claude. Kasi si Claude, maliit lang yon, Yasser.
Si AP, hindi niya pinapatulan.
Huwag ka magsiselos kasi nagsiselos ka lagi eh.
Mabait kasi si Shadi Tay.
Ah, porket lalaki si Claude,
Naglalampungan nga nila eh.
inaaway mo, eh maliit lang yon. Bata pa yung kumpara sa'yo.
Eh kasi nga matapang to, matapang. Kala mo kaya, pero hindi.
Ilang taong ka na, di ba? Si Claude, ano yun si Claude, bata pa.
Bata pa.
Ikaw mag-iisang taong ka na mahigit. O 2 taon na.
Matanda na yan.
Ah, ilang taong ka na? 5 taong ka na?
Di ba kuya? Matanda na siya si Yasser.
Magti-30 na siya, sir.
Kasi ilang taon na siya ya?
Ano yan? 7 buwan daw sa ano.
7 buwan, isang taon.
Isang taon. Ah, magti-30 ka na pala kung sa tao.
Maganda
Ano, kainin mo na yung pandesal mo dun, oh. Yung pandipal, paldisal, palongdisal. Huwag ka nang aaway, ah.
Ay, mabuti.
Huwag kang mangangagat. Mangangagat ka lang kapag may nagnanakaw. Pag nagnakaw dito sa loob, tapos merong masamang gustong gawin. Ha?
Yun, lapain mo yun.
Saka mo lang kagatin. Pero pag mga bata, tapos mga hindi naman natin kaaway, kumbaga hindi siya magnanakaw, hindi siya delikadong tao, huwag mong kakagatin.
Pag yun ang ano, pag yun ang pumasok, lapain mo.
Mabait ka dapat. Pag magnanakaw, tapos may dalang kutsilyo, lapain mo.
Train mo as K9, be. K9.
Hindi, mahirap mag-train ng K9, di ba no, sir? Alam na niya, sir, yan. Eh, tao yan eh. Ang laki ng utak, oh. Ang laki ng utak.
Idol, bipolar naman.
Na, sir.
Ganyan lang.
Ah, ang good boy nito eh.
Alam mo, ganyan ang gusto ni Aser, ganyan.
Ang good boy ni Yasser, ah.
Sisilos pagka inano mo yun.
Silosong aso to eh.
Nga na yan pag
Buti ko ang liit na aso, ang laki-laki naman na eh. Ang laki-laki na eh, di ba? Pag malaki na, wag na siloso.
Siloso.
No, Yasser?
Siloso yan. Sel.
Siloso ka, ah. Siloso, siloso, napakasiloso. Tingin nga ng ngipin.
Pero kaya hindi nagsiselos.
Tingin ng ngipin. Ay, grabe. Grabe. Meron ka ng ano, meron ka ng bunging ngipin ah. Oh, galit naman yung maliit, no. Talaga naman.
Bipolar.
Ang tapang naman nun. Kaya pala inaaway ni Yasser, matapang.
Oh, may gimmick na siya kaya.
Matapang ako sa'yo ah. Matapang ako sa'yo ah.